Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, anay Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia nag-file sa Certificate of Candidacy sa pagka-kongresista. Gani, liwat kag ginapaabot ang pagsambuwa nila ni incumbent Mayor Albee Benitez matapos magpagwa man sa pahayag ang kampo sang alkalde nga ninety porsyento na siya nga sigurado nga magapapili man bilang kongresista. May report si Nico Delfin.
Pagkatapos ang misa, nagmarcha ang mga supporters ng Grupo Progreso upod kay anay Mayor Evelio Bing Leonardia pakadto sa Bacolod City Public Plaza. Sa malipot nga seremonya, iya ginpabutyag ang tuyo sa pagbalik sa politika sa tuyo nga makaserbisyo pa sa Bacolodnon kag bangod sa nagapadayon nga suporta sang pumuluyo. Madason siya nga nag-file sang Certificate of Candidacy sa pagkakongresista sa Comelec Bacolod. Anything can happen ini para sa leader sang Grupo Progreso bisan nagaisahanon siya sa pag-file sang C O C.
Yes, because
Pero anong chance mo, Mayor, against if Albee will run also for congressman? This is the, the sequel sang inyong uh, away.
I- not- We don't have to talk about that.
Okay.
When you said nga long, long process ang pag-decide mo, Mayor, or when did you?
Yeah, because you know, if you had seen it yourself, um, may mga tao nga gusto magdalagan ko mayor. So only may mga tao man nga nag ayo sa ako magdalagan congressman. So uh, hindi sila tanan-tanan mga loyalist ko man. And so I had to make a decision.
How about the rumored Sara factor behind you?
Do what?
The the, the Sara the Sara Duterte factor behind you.
V P Sara.
Well, we're friends. But we have not sat down. We have not talked about my plans yet.
Ginkalipay niya nga sa gihapon, wala nagbiya ang iya mga supporters nga naghatag sa iya sang kusog kag inspirasyon. Wala na ginapaabot pa sang anay alkalde nga may magaupod sa iya nga iban pa nga kandidato, pero determinado siya sa pag-abot sang kampanya. Bisan nagbubo ang ulan, pila sa mga supporters sang anay alkalde ang nagpabilin sa gwa sang liga ng mga barangay social hall. Magluwas sa kay Leonardia, nagtuyo man nga liwat nga mag-file sang C O C para sa congressional elections si Romy Gustilo nga isa ka anay seaman. Pero nagpanugyan sa iya si Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga kumpletohon anay ang tanan nga requirements nga kinahanglan sa pag-file sang iya C O C. Kagabi, ginsiling sang spokesperson ni Mayor Albee nga si Attorney Cesar Distrito nga ninety porsyento na nga sigurado ang incumbent mayor nga magpapili bilang kongresista sa Lone District sang Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros.